Hindi pwede yan, sir! Hindi pwede, sir! Hindi pwede, sir! Ay, palabasin niyo kami dito! Ay! Sir! 10 years na kami rito, sir! Ay! Bakit naka-Bartolina pa kami rito? Sir! Paano ba ito magkuha? Oy, hindi man magkuha-kuha itong bakal na to. Sir! 10 taon na kami rito, sir!
Oh, maaga na pala.
Maaga na pala. Ikaw yung dahilan kaya tayo nagpasok rito. Buang ka.
Bakit akong dahilan? Oh, bakit ka umiyak?
10 taon na ako rito, Dong.
10 taon na nga tayo dito.
Ako si Estela de Jesus. Dati akong isang college student sa isang tanyag na paaralan. Subalit ako ay nabuntis at pinalayas ng aking mga magulang. Hindi naman ako pinabayaan ng aking kasintahan. Bagkus ako'y kanyang pinanindigan at inalagaan. Siya nga pala si Fidel, ang ama ng sanggol na dinadala ko sa aking sinapupunan. Sinama ako ni Fidel papunta sa kanilang probinsya. Doon na raw muna kami tumira sa magulang niya para may titingin at mag-aalaga sa akin habang nasa trabaho siya.
Na doon muna tayo kila nanay hanggang sa manganak ka.
Kahit saan pa yan, mahal, basta kasama kita.
Sus, ikaw talaga.
Hello, oh, namumula siya. Yee!
Pero seryoso mahal, alam ko mga bata pa tayo. Pero pangako ko sa'yo at sa magiging baby natin na hinding hindi ko kayo pababayaan.
Hapon na nang makarating kami sa kanilang probinsya.